Ayan, unboxing ng pagkain ni Choco. Kasi ayaw niyang kumain nung galing sa kanto-kanto lang. Ayan.
Kisame.
Ay, ni Kisame pala. Royal Canin. Ayan o. Oh. Naubusan kasi siya niyan. Binila namin ng ganito. Ayaw niyang kainin. Dito na kami nagbukas sa tapat ng kaldero. Chok, Kisame, kain na.
Kisame, oh.
Meron ka ng pagkain, oh. Pati si Choco nakikiano lang. Tama naman na yan, konti. Ayan na si Choco. Ay, Kisame. Akyat na. Akyat na. Ano, ano ng pagkain mo, dali. Ay, nyaw-nyaw pa. Akyat na. Ito na, oh. Mm. Mm, ayan. Juicy talaga, oh. Kain ka agad, nagutuman. Mm. Ay. Nagutom pala. Mm, pag wala talaga niyan, wala. Magpapakagutom. Mahal-mahal ng pagkain mo, ha. Mm. Ubusin mo yan. Galing-galing mo, ha. Sobrang choosy mo sa pagkain, ha. Laking ginhawa niya, oh. Sabi niya, andito na yung favorite ko. Feeling niya, hindi pagkain ng pusa yung mga binili natin. Saya-saya mo. Sarap ng pagkain mo. Mm. Saya-saya yan. Mm. Saya-saya mo. Ang laki niyan. Mm. Halo-halo na yung pagkain natin. Pagkain ng pusa, pagkain ng tao. Mm, magkakatabi na. Ubusin mo yan, ah. Saya-saya, papikit-pikit ka pa.
Okay lang guys na mahal ang pagkain ni Choco, eh Kisame kasi mas lalong mahal pag nagkakasakit. Yan, kasi nagkaroon siya ng sakit sa bato kaya ayan ang nire-required sa kanyang pagkain. Tsaka yung isang klaseng cat care. Kaso naubusan kami. Kaya kagabi ayaw niyang kumain. Binilhan muna namin ng ibang pagkain dyan. Mm. O ngayon, nabusog ka na. Anong masasabi mo? Hmm? Busog na agad. Hmm, alis na siya oh. Minom ka ng tubig. Di na uminom. Kisang! Ayan si Choco oh. Kumakain. Yan, mga pasaway, mga choosy sa pagkain. Mm. Yan ang kainan niya. Eto, mga to. Ayan, kumain na yan. Feeling nyo kakain kayo ulit. Di na. Mm. Tamo? Yan. Hello, Clover. Ito si Clover, ang nanay nila. Yan. Yan. Marami pa silang dog food. Dami pa kayong dog food, oh. Puno pa. Puno pa yung lagayan. Mix yan, guys. O C at saka holistic. Yan. Minimix na namin para hindi sila magsawa. Pero hinahaluan namin yan ng ulam. Oh, gusto mo? Kumain na kayo eh. Hmm. Busog na sila eh. Wala silang gana. Di ba? Marami kayong pagkain. Hindi kayo magugutom. Tapos matitigas ang ulo. Hmm? Matitigas ang ulo ng mga yan. Sobrang kukulit. Lalo na yan. Yan ang pinakamabait sa lahat, oh. Mm. Kaya wala kayong treat. Ha? Pagkain lang ni Kisame ang binili. No? Kasi busog naman kayo, may dog food kayo eh. Clover, ito ang nag-iisang nanay. Hindi ka na mag-aanak kasi mga kapon na yan. Hmm, mga kapon na yan. Kasi kung hindi, dadami pa yan. Yan, kapon na rin yan, si Itim. Yan. Itim, anong kinakamot mo dyan sa bibig mo? Yan, si Haba. Ang mga babae guys ay hindi kapon, pero yung mga lalaki kapon na. Yan. Yan si Choco. Oh. Sarap ng kain. Nakabukod ang kainan niya kasi pag hindi, nako, ubos yan sa mga dagol na to. Oh. Eh, lalo na to, oh. Laki-laki. Mm.
Oy, ubusin mo yan. Titingnan ko yan kung ubos mo na. Tim-tim. Busog na yan. Kumain na yan. Mm. So, ayan. Kapag ka nagkaroon ng sakit sa bato ang pusa nyo, huwag nyo nang pakainin ng maaalat. Ito na talaga. Yan. Diba? Diyan na muna yan. Mamaya na natin ligpitin kasi babalik pa yan si Cho, si Kisame, kakain pa uli yan dyan. No? Kain pa uli yan si Kisame. Kasi nasabik siya sa pagkain niya. Hmm. Anong mga post yan? Haba? Anong meron? Ha? Muntik mo nang kagatin yung nag-deliver ng pagkain ni Kisame. Ah, haba, ba't ganun ka? Hmm? Ikaw ang leader ng maingay. Ingay mo. Ay, tapon mo tong karton. Tapon mo to, yung pinaglagyan ng Royal Canin ni Kisame. Tapon mo. Hindi ka mautusan. Sinong pwedeng utusan? Ikaw, itim. Tapon mo yon. Nakapick up na ng basura eh. Choco, inubos mo yung pagkain mo? Di ba, lilinisin yung kainan mo nitong mga malalaki. Ubusin nyo yung tira ni Choco para hindi masira. Mga tig yan eh. Tig. Tiga-ubos. No? Tiga-ubos ng pagkain ni Choco. Hmm? Siya ba oh? Lapad-lapad oh. Lapad-lapad mo. Medyo makulimlim ngayon. Kaya huwag kayong magulo ha. Huwag magulo ha. Ando na yung si Kisame oh, nabusog na oh. Sayang masaya na siya at may, may cat food na siya. Hmm. No, may cat food na. Kisang! Kisang! Siyang siyang! San ka na? Ayun na siya oh. Nakikiusi na dun sa nagtatrabaho. Tim-tim. Pogi-pogi naman pala ng Tim-tim na yan. Pogi-pogi naman pala yan. At ang habang-bango, laging nakatirik ang tenga. Anong meron? Inis ka dahil wala kang treat. Cat food lang ang dumating. Ha?
Inis ka dahil cat food lang ang dumating. Hmm? Inis ka, cat food lang ang dumating. Inis ka. Sagot na, inis ka. Hmm, busog ka pa nga eh. Oh. Ano to? Hmm, inis yan. Inis yan. Kasi wala siyang treat. Mm, yan oh. Mga nakaabang. Mga abangers. Kanal, kala nila kasi treat yung dumating. Cat food yun eh. Mm. <laughs> Sarap? Sarap haba? Mm, sarap pa ba daw? Sapa? Mm. Tunog-tunog ah. Si itim naman. Mm. Sarap. <laughs> Kumain na kayo eh. <laughs> Kunin mo. <laughs> Mm. Tumutunog pa. Galing-galing ah. Ah, ang lakas ng kagat. Dapat hindi ganon. Mm. Si Punggok kasi guys, tinuturuan kong maging soft yung pagbite niya kasi sinasakmal niya eh. Parang akala mo aagawan. Dapat hindi ganon. Oh, dapat dila ang ipangkukuha. Mm. Mm. Hanggang sa matuto siyang soft ang pagkuha ng pagkain. Mm. Hindi sasakmalin ha, ganyan dapat. Kasi pag sasakmalin mo, masusugat ang kamay ni mama. Mm. Oh, tingnan mo si Itim, soft. Ikaw, nananakmal ka eh. Dapat hindi ganon. Ulit. Yan. Ichoko naman, ichoko naman. Ichoko. Ichokong kulit. Hmm, nauna pang lumabas yung dila mo. Hmm, tama na. Mamaya naman. Bye-bye ka na. Bye-bye na po. Dumating na po yung pagkain ni Kisami. Ang aming nag-iisang pusa na makulit. Ayaw kumain ng ibang pagkain kasi bawal naman talaga sa kanya yon. Kaso lang naubusan kami. Kaysa naman hindi siya kumain, binila namin muna dyan ng cat food sa kanto. Eh kaso ayaw niya.
So, paunti-unti lang ang kain niya. Yun. Abangbang, bye-bye na. Bye-bye po. Bye-bye po. Pagkain po ng pusa yun, kaya inis po ako. Hindi po ako magbababay. <laughs> Pagkain po ng pusa yun. Wala kaming treats. Kaya hindi po ako magbababay. Oh, parang iiyak ang habambang, oh. Bambang. Bangbang, lungkot-lungkot niyo na parang iiyak. Walang treat. Walang treat. Oh, bye-bye na. Bye-bye na, Clover. Itim-tim, bye-bye na. Bye-bye.